Ayan mga kabeshi, kain po tayo ng pork nilaga. Masarap sa maulang panahon. Perfect din po para sa mga kids.
Good.
Ay, McDo!
It's yours. Wow.
Oh, thank you, Daddy.
Say thank you, Daddy. Daddy?
Okay, oh my goodness. Miss na miss.
I miss you.
For today's recipe mga kabeshi, ako po ay nagpa-deliver na lang. At bumili po ako nito mga ingredients para sa aking pork nilaga. Maulan-maulan pa rin po mga kabeshi. So ayan po mga kabeshi, nag-prepare na ako ng ating mga ingredients para sa ating pong pork nilaga. Yan, at eto po ang ating mga ingredients. Meron tayong pork kasim, at meron tayong patatas, beans, leeks, sibuyas, at saka po itong Baguio pechay. Ito na po ang ating tubig mga kabeshi. Ilalagay ko na po itong ating sibuyas. Yan. Itong ating pork, nahugasan na po natin yan mga kabeshi. Lalagyan ko na rin po ng asin at saka peppercorn. Wala na pala akong peppercorn mga kabeshi, kaya yung crack na paminta na lang nilagay ko. Wala na yung buo. At ilalagay ko na rin po itong leeks. Takpan na natin mga kabeshi. Kuluan na mga kabeshi. At naamoy ko na rin po yung ating niluluto. Ngayon naman ilalagay ko na yung patatas at saka Baguio beans. Pakabango mga kabeshi. Lagay na po natin itong ating patatas. Yan. At itong ating mga beans. Papalambutin ko lang mga kabeshi yung patatas at saka yung Baguio beans. At isusunod ko na yung pechay. Ayan mga kabeshi, at kuluan na po itong ating nilaga. I-check ko lang. Malambot na ang ating patatas, pati ang ating pork. Ayan. Nalagyan ko na rin po ito ng mga pampalasa. Kaya ilalagay ko na itong ating pechay. At pakakainin ko na po itong ating kids.
Luto na mga kabeshi ang ating nilaga. Papakainin ko na po yung mga kids. Sandok na po tayo. Wow, luto na po ang ating mga gulay. At itong pati ang ating pork ay luto na din. Ayan mga kabeshi, kain po tayo ng pork nilaga. Masarap sa maulang panahon. Perfect din po para sa mga kids. To my vlog! Hi! Kain po tayo! Gutom na ang kids. Mainit pa, mainit. Hot! Pray muna. Lord Jesus, thank you for this food. Pagpalain mo nga po ito at maging kalakasan po ng aming katawan. Ingatan mo rin po ang aming daddy dahil ngayon ay wala po siya dito sa aming bahay. Siya po ngayon ay may shoot. Ingatan nyo nga po siya at ilayo sa kung anumang kapahamakan o aksidente. We pray na makauwi po siya dito sa bahay ng ligtas. In Jesus' name, Amen. Ayi, this is your sabaw. Look. Ayi, oh look. Mommy, do your sabaw. You have patatas. Kain po tayo. Yan. May pork din si Ayi.
B.
This is pork naman. Para maiba naman. Si Ayi po ay nag-request sa akin ng isda.
D is B.
Kaya lang, yung pong nagde-deliver dito po sa amin ay may samba ngayon. Friday, ngayong Friday. No, that is pork. Kaya po kami ngayon ay nag-pork na lang po mga kabeshi. Namimiss na ni Andres ang mga isda po sa probinsya. Mahilig po si Andres sa mga simpleng ulam at saka mga isda. No, Andres, oh. Okay, how about Bobby? Dito ko na pagpapalamig si Bobby. Unahin ko na po yung mga kids. Ah, tikman mo na luto ng mami.
Ito pong aming rice ngayon ay, ito po yung bagong ani ni tatay. Masarap po siya. Saka alam po namin walang halo dahil si tatay po mismo ang nagtatanim at nag-harvest. Wow, favorite ni Bobby ito. Favorite ni Bobby ang patatas. Bigyan ko lang po si Bobby ng patatas. Mainit pa, Bobby. Okay.
Pepper can eat.
Yeah, Bobby can eat. Finish your food, ha? Subukan ka ng mami. Ayan din kita nitong beans. Yan.
Huh?
This is beans. Sarap!
1, 2, 3,
<laughs> Ba't may pag-anong 1, 2, 3?
4,
Ako po ay naghugas ng kamay mga kabeshi, kaya pinaghihimay ko lang si Bobby nitong pork.
5, 6,
Si Bobby po ay lahat ay pwede nang kainin.
7,
Sino nakakamiss kay Daddy?
10.
<laughs> Si Bobby kanina ay tinuturo, up daw, up. Tapos ay dad, dad. Meron talagang connection si Daddy sa kanyang mga babies. Yung alam nila na wala si Daddy. Yes. Thank you, Lord.
10,
Yes.
10.
Yep. Oh, finish your food, ha? Okay, put pork. Hamay na mami, ha? Eat, ha? Eat everything. Finish everything. Mommy cook. Ito na po yung pagkain ni Bobby. Sarap, Bobby. Malamig na. Pinalamig na ng mami. Andres, you miss going out? Andres? Andres, my love. Andres. Tell us a story. Magaling na pong mag-i-story si Andres. Marami na siyang story. Tell us a story, Andres. Do you miss walking outside? Do you miss the sun?
It's for sun, Mommy.
You miss the sun?
It's for sun.
Yes? Yes. Okay, kain na. Kain na. Ah. Rice. Okay, I will put rice.
All right.
Sarap! <laughs> So, yun lamang po mga kabeshi. Salamat po dahil kahit po nandito lang kami sa bahay, ay patuloy po kayong nanonood sa aming pong YouTube channel. Papakainin ko lang po itong dalawa at papaubusin ko rin po itong kanilang mga pagkain. Kay Bobby po ay wala akong problema at nauubos niya po itong inihain ko sa kanya. Si Andres lang po ang kailangan ko sundan palagi. At kailangan ipaubos ko sa kanya itong kanyang pagkain. Ba. Magandang gabi po mga kabeshi. At 10:30 p.m. na, si Andres ay hindi pa rin makatulog. Usually po ito'y tulog na ng 8 p.m. or 9 p.m.
Mommy.
Pero siya po ay hindi makatulog at inaantay si Daddy. Ay aking tinawagan si Daddy kung nasaan na siya, ay malapit na daw. <laughs> Yes, you miss Daddy?
Mommy. What is down, Mommy?
Yeah. Kahit na mag-story time tayo, hindi ka nakakatulog. Nag-play na kami, nagpunta na kami sa room niya. Si Bobby po ay tulog na tulog na, mahimbing na mahimbing na ang tulog. Ay kami muna ay bumaba at sabi ko kay Daddy ay aantayin na ni Andres siya. Nahanap niya si Daddy dahil sa story time. You want Daddy to tell you a story?
Yes.
Yeah. Okay, let's wait for Daddy. <laughs>
<laughs>
Ayan mga kabeshi, kami lang pa ay nanonood ng vlog ni Daddy. At andyan na siya. Diyan na ang Daddy, excited na si Andres. Hindi na mapakali. Tanong na ng tanong, where's Dad? Si Daddy po ngayon ay galing sa shoot. Thank you Lord at dito lang po siya malapit sa Tagaytay daw po sila galing. Buti nga po at hindi sa Manila.
Si Andres, gaantay sa daddy niya.
Baby, Daddy.
Oh, there. <laughs> Tinuturo ni Andres, daddy may ipin.
What is that?
May, ah!
I have McDo to Ayi.
Wow! Ay, you have McDo.
Oh, hold, hold. Hold, it's yours.
Ay, you have McDo. Wow, thank you, Daddy.
Wow. Say thank you, Daddy. Oh, Mommy. One for me.
Oh, wow.
Kukunin ko lang yung camera ko.
Sige, salamat.
Wow, you can eat now, Daddy dito.
Oh, yakap, Daddy, hug.
Oh, love first. Say thank you, Daddy.
Okay. Oh my goodness. Miss na miss.
I miss you. Okay, Mommy, eat na.
Para ka namang OFW, Dad.
Mommy.
<laughs> Parang OFW.
Oh, eat na, my boy.
<laughs> Yan mga kabeshi. At ito po yung table ni Andres. Ilagay niya po dito. Wow, Andres! Meron kang french fries! <laughs> Actually, si Andres po, eh kanina pa ako inihirito ng french fries.
I French fries.
<laughs> Bago umalis si Daddy, nabanggit ko.
Yeah.
May pasalubong pala ang Daddy sa'yo.
I French fries.
Did you say thank you to Daddy? Say thank you.
Yes.
May burger din si Andres, oh. Thank you, Daddy, for being so generous and thoughtful.
It's a McDo.
Say thank you, Lord, for this food.
It's a McDo.
Yup, it's a McDo.
Okay, nasa inyong
Thank you, Lord.
aking isang my boy.
Eh, isa mong my boy. Eh, kanina pa tulog. Sarap ng
Ah, tulog na.
1, 2, 2, McDo.
tulog ng iyong my boy. Oh, to McDo. Say thank you, Lord, okay?
I can show McDo.
Kain na.
Oh, hindi pala natulog si Ayi, Mami. Inintay ang daddy?
Hindi makatulog.
Oh, inintay mo ang daddy?
Dapat 9 p.m. tulog na yan.
Oh, oo.
Hindi siya makatulog, Dad. Kahit na ano, nagpunta na kami sa kwarto niya, sa Andres room. Tapos ay,
Gawa mo siya ng sausawan.
yep, sawsawan. Hindi makatulog si Andres. Yan, pinagawa ko na sawsawan si Andres. O, sawsaw na Andres, ha? Si Daddy po ay galing sa shoot at kamusta doon, Daddy, sa iyong pinag-shootan?
Hindi na tila ulan.
Grabe, no?
Tagaytay. Tapos punong-puno ng fog.
Malakas. Butit na, butit ay, ha?
Nairaos. Butit na iraos.
Oo, nairaos.
Ay, buksan ko muna.
Ako'y antok na antok na.
Grabe. Hala, kain ka rin, Mami. It's yours. This one is yours. This one is Mommy.
Oh, thank you po.
This one is Ayi. Ooh.
Thank you.
Ooh.
Ako pagod na pagod kaya ako'y antok na antok na.
Yeah.
Pero si Andres ay hindi natutulog.
Aba. This one you give to Daddy?
Oh!
Yes.
Okay, we share. You want share?
Yes.
Okay, Daddy will get.
I and Daddy.
Oh.
Yes, Ayi and Daddy.
I and Daddy.
Yes, okay. Give Daddy some story.
What is story?
Kanina ka pa niya inaantay para sa story.
This is for Mommy.
Ah, this one, mommy. Pwede na rin siya nito, no? You try.
Tikim lang, tikim lang.
Ah, tell Daddy. What is your story?
May story daw po si Andres.
What happened? What happened? What happened, my boy?
Happy is my whole world.
Ano daw?
Bobby is nahulog.
Saan? Where? What is nahulog si Bobby?
Where?
Oh no!
The peep.
Saan daw?
Sa bed.
The peep.
Sa bed!
Yes.
Oh no! Then Bobby cry.
Bobby red. Oh.
Bobby what? Bobby cry.
Bobby cry?
Yes.
Did Bobby cry?
Yes.
How about you?
Bobby.
Where are you?
I is happy.
<laughs> Why you never say, Bobby, stop? Why you never say stop? So Bobby...
Hey.
What else? What else do you want to tell Daddy? Wala pong makakaligtas kay Andres. <laughs> Sabi lang. <laughs>
What more story? Oh, this one, Ayina.
Oh, what more story?
What more story? Oh, you try, my boy.
<laughs> Try.
You try.
What more your story?
You try this one. Oh. You want to try?
Yes.
Yeah, try.
<laughs> Marami pa yan.
What else story? Tell me more. Tell me more. What happened? What happened?
You miss Daddy?
Did I drink his vitamins?
Yes.
Did you drink your vitamins?
Yes.
Then,
What is this?
ano daw yun?
What's inside your teeth?
Then, did you finish your food? Did you eat rice?
Yes.
Did you sleep on upstairs? Did you sleep?
Yes.
Oh, good job. Did you play with Bobby?
Yes.
Oh, good job.
It's little time.
Ah, naligo ka?
Ligo time.
Did I ligo?
I and Bobby.
Ay and Bobby?
Together.
Yes.
Together!
Yes, yes.
Sabay! Wow!
Yes, together.
Together!
Sabi
Wow!
This one I.
ko, there. Galing naman ni Ayi, <laughs> Daddy. Hindi ko na napansin yung together, but he treasure it.
You try like
As the rain and the snow come down from heaven, and do not return to it without watering the earth and making it bud and flourish, so that it yields seed for the sower and bread for the eater. So is my word that goes out from my mouth. It will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it. Isaiah 55:10-11 NIV.